Si Magdalena Lima, isang Baptist.
Sige po.
<clears throat> Ako po si, bago po muna ako magsalita, magpapakilala po ako. Ako po taga Silay City. Isa rin akong Bible Baptist missionary. Ah, matagal na po ako hindi, hindi nagsisimba sa simbahan namin eh. Kasi magulo ang buhay ko. Lalo na yung anak ko, isang iglesia. Hindi po kami magkasundo, Brother Eli. Iba kasi ang sa isip niya eh. Tingin niya sa sarili niya, parang, parang luwas ng, luwas na yung kaluluwa niya. Tapos yung, parang di, hindi yan ako iginagalang na kanyang magulang. Parang ganon. Tapos, yung sa simbahan naman namin, kaya hindi na po ako pumapasok sa simbahan namin kasi meron akong hindi nagustuhan doon. Mahirap po pakisamahan yung ibang kong mga kasama. Kaya um, nung pumunta ako dito, sumama ako dito sa dating daan, doon ko lang po nalaman ang katotohanan na yung pagsa, sa Bible po. Ang, ang ako lang ho may tatanong, sana ho, maging ano din ho ako dito sa inyo. Maging isa din nyo, nyo akong kapatid. Ah, meron po ako sana itatanong sa inyo, Brother Eli, tungkol sa, ang tawag ba nito? Yung rapture daw. Totoo ba yung rapture?
Yung pong sinasabi nilang rapture, yun po yung pag-agaw ng mga taong maliligtas. Kukunin ng Panginoong Hesus. Totoo po yun, pero yung rapture, yung salitang rapture, wala po sa Biblia yun na yung pag-agaw ni Kristo tinawag na rapture. Hindi po. Ang tawag po ni San Pablo yan, pakinggan nyo sa uh, Unang Tesalonica four sixteen, lagay mo nga sa Hiligay nun.
Kay ang Ginoo gid magapanaog gikan sa langit, nga may singgit sang pagmando, sa tingog sang puno nga manugtunda, kag sa budyong sang Dios. Kag ang mga napatay kay Kristo mabanhaw sing una.
Niyan, kita nga mga buhi nga nabilin, agawon sing tingob upod sa ila paibabaw sa mga panganod, sa pagsugata sa Ginoo sa kahawaan. Kag niyan, mangin kaupod kita sing dalayon sa Ginoo.
Ayun, aagawin po yung mga maliligtas, yung namatay na mabubuting tao, bubuhayin maguli sa pagbanhaw. Tapos, yung mga buhay naman, magsasama-sama sila, aagawin sila. Yun po ang sinasabi nilang rapture. Meron po talaga nun, kapatid. Yan, kapatid.
Sige po, thank you.
Salamat po. Tuloy, magpadoktrina kayo, kapatid.
Ah, opo.
Makinig po kayo sa doktrina. Sabi nyo, gusto nyong umanib. Welcome po kayo. Kahit yung taong pinakamahirap, welcome po sa aming samahan. Hindi po kami namimili ng tao.
Mahirap kasi mala- mapalayo sa Diyos eh.
Opo. Talaga po totoo yun. Kailangan meron tayong Diyos sa buhay sa gitna ng kahirapan. Dito naman po sa amin, kung halimbawa wala kayong pang-abulo, hindi naman kayo mapapahiya.
Sige po.
Kasi yung abuloyan po namin, hindi naman lumalapit yung kahon sa tao. Sa amin, ang kahon nasa harap. Yung mga tao lalapit sa kahon. Yung walang panglagay, hindi naman mapapahiya. Hindi ka naman lalapit eh, di ba? Diyan ka lang sa upuan. At ang mga nagbibigay, mga members lang, hindi kasama ang bisita. Hindi kami tumatanggap ng tulong sa hindi namin kapatid sa pananampalataya. Kaya dito, hindi po kayo mapapahiya. Dumalo kayo, kapatid, makinig kayong doktrina.
Thank you po.
Sige po, dumalo po kayo sa doktrina para maunawaan niyo po yung aming aral na itinuturo.